Thank you. Uh, Senator Risa Hontiveros is recognized.
Salamat kaayo, Mister Chair. So, ah, bago po magsimula, gusto ko lang pong ah, ipaalala sa ating lahat na seryosong usapin ito. At tiwala ako sa chair ng Subcom na seryoso tayo dito. At hindi ko po na-appreciate ang napaka-casual, napaka-casual na mga sagot ah, ni dating presidente tungkol sa patayan. At tumatawa at pumapalakpak pa ang ah, ilang kasama dito sa session hall. So siguro tigilin na natin yung nakasanayan natin na normalize at gawing katatawanan ng patayan. Um, uh, sir, uh, sabi nyo, when you are confronted by a criminal, you must overcome the resistance. Ibig po ba sabihin na lahat ng na E J K may baril? Kung- Kasi kung gano'n, nasa na po kaya yung mga baril? Eh, dapat may libo-libo ng baril sa custody ng P N P. Do you have any thought on that?
No, that that is uh, that uh, you're asking somebody somewhere or to make an accounting which is not possible. Uh, that your question cannot be answered here.
All right, sir. So, but uh, I, I think it can be questioned kung hindi kung hindi nyo kayang i-address, itatanong po namin sa sa P N P. Sabi nyo rin po kanina, you take full legal responsibility for the consequences of the drug war.
Yes.
Kanina rin, mm, opo, kanina rin sabi nyo ah, maraming mali, no?
Yes.
So, halimbawa, si Kian de los Santos, menor de edad, hindi armado, nagmamakaawa, pero pinatay ng mga pulis sa drug war.
Oh.
Do you take responsibility for the death of Kian de los Santos?
The Criminal Act, hindi naman siguro, ma'am.
The death, the death. Do you take responsibility for his death?
That, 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 walang maniwala na abogado sa akin yan. That would be a long shot.
Hindi po, sir. Hindi po abogado. Nandito pa lang tayo sa Senado, hindi sa korte.
I was referring to the policy na ginawa ko para sa mga pulis.
Yes, sir. At nagbunga yung polisiya.
Sabi ko, for that, I full take full responsibility for that.
Yes. And what about yung bunga ng polisiya na libo-libong namatay kasama si Kian de los Santos? Do you also take uh, full responsibility for that? Because in October twenty twenty, na-quote po kayo na sinabi nyo, if there's killing there, I'm saying I'm the one. You can hold me responsible for anything, any death that has occurred in the execution of the drug war. Nung October ulit, twenty twenty, October twenty-one, nung twenty twenty-one naman, in a Reuters interview, kinwote kayo na sinabing, if there is any person who is going to prison, it would be me. I assume full responsibility. So, do you assume responsibility for the death of Kian de los Santos, Mister Chair?
No.
No. How about si Carl Anthony Nunez?
Ala, ala, alam mo ma'am, teka muna, before you rumble on those many things,
No, no, no. I'm not rambling, Mister Chair. Very specific yung mga tanong ko.
the specific ang law, guilt is personal.
Tanong ka muna ng abogado.
Okay lang po. Pa- Kayang-kaya kong magtanong sa abogado.
Oh, eh, di ba, tanong ka muna ngayon before we proceed.
Sige, tan- itanong ko po. No, no, no.
Hindi tayo makakaintindihan dito.
I already, I have prepared these questions with my legislative staff.
Guilt is personal.
Yes, it's very personal.
Hindi mo pwedeng ipasa sa iba yan.
So, no, no, no. Hindi po ito pagpasa.
Ah, kaya nga.
Iniimbestiga po ng Blue Ribbon yung war on drugs at yung naging bunga na extrajudicial killings dyan. And I am basing my question dun sa mga sinabi ninyo repeatedly, parang tuwing Oktubre nga sinasabi nyo, na you will take responsibility. Kaya- So, yes.
Correct.
So now let me ask you about Carl Anthony Nunez, twenty years old. Walang nahanap na droga o baril sa katawan niya. Sabi nga ng investigador, mistaken identity. Do you take responsibility for his death?
You know, <laughs> ma'am, uh, can I uh, ask for a recess of just a few minutes?
It's all right, Mister Chair.
Yes, yes, yes. Uh, so, hearing is suspended.
Uh, unang line of questioning ko, the point of my question tungkol sa assuming responsibility or not kina Kian, Carl Anthony Nunez, ah, itatanong ko rin dapat si Althea Barbon na four years old, at si Carl Arnaiz, at si Reynaldo de Guzman alias Kulot, ah, sa na na-confirm sa Caloocan Court na the evidence was sim- merely planted by the police. Ang point ng unang questioning ko na yon ay kung ina-acknowledge nyo o hindi na yung policy nyo caused the death of innocents. So lastly, Mister Chair, actually may mga isang dosenang tanong pa sana ako sa dating presidente pero na-high blood yata sila sa akin. So dalawang huling tanong na lang.
Ma'am, po, ma'am, ganun lang siguro kasi uh, excited lang ako.
Una po, yes, Mister Chair.
First time ako naka-appear ng Senate. Eh. But uh, uh, wala ho, walang personalan yan. Uh, it has nothing to do with you, uh, pati yung character ko. Yung boses ko lang kasi, kasi excited. Uh, but uh, if you are offended by the demeanor, then mag-change gear ako. Uh, I'll, I'll try to do it moderate, with moderation.
Salamat kaayo, Mister Chair.
Continue, ma'am. Continue.
Salamat kaayo, Mister Chair.
Huwag tayong umalis dito, tapusin natin dito.
Okay, Mister President, we are prior- prioritizing the questions directed uh, to you.
Um,
Sige, uh, Senator Hontiveros.
Salamat kaayo, Mister Chair. So, ah, pangalawang tanong ko, Ah, tinawagan niyo ba si Senior Superintendent Padilla para i-congratulate siya sa pagpatay sa tatlong high-value targets na Chinese nationals na inilagay sa loob ng Davao Penal Colony? Kasi sinabi niyo daw, "Congrats Superintendent Padilla, job well done." Pero grabe ang ginawa, ginawang dinuguan. Do you confirm this, Mister Chair?
You call Padilla now because he is lying. I do not know him and I do not have to congratulate these policemen and soldiers. Trabaho ninyo yan. Why do I have to congratulate you? Tata, magtrabaho kayo dyan.
So you do not confirm na tinawagan niyo si Senior Superintendent Padilla?
I do not, I only congratulate people with, um, who, itong mga police na graduate with honor sa, kasi nagtuturo ako sa Police Academy. May congratulatory message ako. Pero mag-grad, mag-congratulate ako ng ano.
Well, Mister Chair, of course, absolutely hindi naman natin kailangan investigate yung ah, kung graduating with with honors sa academy. Pero yung E J case sa war on drugs, kailangan talagang ini, kaya natin iniimbestiga. And uh, Mister Chair,
Kaya ma'am, huwag tayong umalis dito sa kwartong ito hanggang matapos ang gusto ninyong kunin sa akin.
well, Mister Chair, so yung huling tanong ko for today, um, for the record, sina, sina, ano po?
Ba- bakit, bakit, bak, tinawag ninyo ako dito tapos yan lang ang huli ninyong tanong?
Mister Chair. Ah, may mga colleagues pa yata tayo, Mister Chair, na magtatanong sa dating presidente. So for the record, sinasabi nyo ba na ang mga drug users at drug criminals ay dinideserve nilang mamatay na lang kaysa pumunta sa jail? O pa, ah, para i- i-paraphrase ko si Patricia Evangelista, do some people need killing, Mister Duterte?
Ma'am, presidente ako. Nagagastos ako sa gobyerno. Bakit ako magbubuhay sa mga putang inang yan? Eh kung yung pera na ipapakain ko dyan sa preso, ibigay ko na lang doon sa mga tao dyan sa walang bigas, walang trabaho.
So mas okay pong patayin sila kaysa ipreso sila.
Oh, wala akong pakialam dyan sa kriminal, ma'am. Wala akong pakialam sa kriminal kung saan silang impernong gusto nilang pumunta.
So thank you for making that of record. Well, Mister Chair, for the record,
Eh, eh, you, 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 you make your own history in this planet.
yes, Mister Chair.
Yun ang gusto nilang mangyari. Doon sila Uh, doon sila sa impyerno at doon tayo magkita.
Well, Mister Chair, wala namang jurisdiction ng Senado sa impyerno. Dito lang sa bansa natin pwede tayong mag-investigate.
Eh, wala, but doon tayo pupunta.
Well, ah, wala po akong im- ambisyon pumuntang impyerno pa.
Eh, eh, hilain kita, ma'am.
Pero Mister Chair, ang punto lang nito, ang, ang punto lang nito ay ah, nung magsisimula ang anumang police operations, drug-related police ah, operations, supposed to be, at sinabi ng mga resource persons, merong pong ah, manual of operations, merong continuum of force sa pag-enforce ng sa pag-enforce ah, pag ah, implement ng police anti-drug ah, operation. So, ang premise is, yun na nga, arrest muna ah, i- ah, at build build the case. Well, uh, Mister Chair, no, uh, as a final word, I hope and I imagine that the Department of Justice is watching dahil ang daming admissions ng dating presidente involving criminal acts. Salamat kaayo, ah, kasaysayan na lang po maghuhusga. Salamat kaayo, Mister Chair.
Thank you, Senator Hontiveros.
Mister Chair, na, nagtataka ako hanggang ngayon ang Justice Department hindi pa nag-file ng kaso hanggang ngayon.
Yes, go ahead, Mister President.
Katagal lang. Katagal ko na, matagal ako pumapatay ng tao hanggang ngayon hindi pa sila nakapile ng kaso.
Mister Chair, another addition to the list that's growing by the minute.
Okay, for the record, Mister President.
Oh, wala na tayo, wag na tayo mag Mister Pre, Mister Mister Sir, wag na tayo magdrama dito.
Wala, Mister President, for the record, kasi may nagtanong din sa akin eh. Wala, wa,
Tapusin na natin uh. itong istorya nito dito sa Pilipinas.
for the
Protektado ko ang pulis pag nagtrabaho in the fulfillment of duty. Pero alam nila ang mga pulis na pumasok ng kidnapping, hold up, alam nila yung pulis nila, pinatay ko.
Thank you, Mister President. Uh, uh, ako po may tanong din. Uh, pinag-aralan namin yung, pinanood namin yung mga footages mo nung you were president-elect, tapos naging presidente. May, meron kayong sinasabing ang reward, iba-iba nga yung amounts, tapos sasabihin nyo parang, parang may encouragement na pumatay, patayin ang mga kriminal, pero dudugtungan nyo parati sa dulo ng, ah, lalo na kung ah, nak- nalagay sa peligro yung buhay ninyo.
Okay.
So, when, ito, ito lang po yung tanong ko. So, when you were president, hindi nyo ba po concern na malito yung mga nakikinig sa'yo, na kausap mo mga law enforcers, na may maniwala, lalo na dun sa first part ng, ah, ng sinabi mo at uh, na-confuse na sila sa... Kasi pasiko, pa, paliko-liko po yung mga pronouncements po ninyo, Mister President. When you were president, were you not concerned that you will be misinterpreted?
Hindi, kasi matagal akong instructor ng pulis eh.
Ay, dumadaan ito sa psychiatric, ano, ng, mm, gagastos pa ako ng... When I was also president, kaya may, may funding ako dito sa mga psychiatric uh, ano nila. Nandyan yan sa item eh. Hindi naman ito ano. At saka, alam mo, Mister, alam mo, Senator, pagka yung mga ganun, mga heinous crime, mga ano, mga patayan dito, ang presidente o mayor, hindi pwedeng mag, mag, mag tag, ano ka na ng, kailangan magbitaw ka talaga ng salita. Putang ina ninyo.